Yun, no, magandang araw sa inyo mga paps, no. Ngayong araw is may to-troubleshoot tayo dito na Mio M X. Bale twenty ano to, twenty twelve. Ano siya mga paps, mayroon siyang lagitik. Ayan, oh. Pakinggan nyo ah. Ayan. Sana naririnig nyo mga paps, no. Ayan. Pero sa tingin ko, hindi sa makina. Dito lang sa panggilid. Kasi sa makina tahimik naman eh, oh. Dito lang siya banda. Sa panggilid. Para ma-sure natin mga paps, gamitan natin ng ano, ng pang-doktor. Ito. Ito kailangan natin mga paps, oh. Pang-doktor. Ginagamit ko to sa ano, sasakyan. Pero syempre, makina din naman yan. Di pwede rin yan dito. Dito maririnig niyo yan mga paps. Ayan, oh. Pag tinutok nyo dyan, maririnig nyo. Ayan, oh. Pag dito sa makina, oh, wala eh. Ayan, oh. Confirm. one hundred percent dito lang talaga siya. Sa panggilid lang talaga siya. So at least na-confirm natin na panggilid lang siya. Ito lang mga paps, ano lang yan, nasa Lazada rin yan. Ayan, oh, narinig niyo mga paps, oh. Lumalagotok, oh. Okay, buksan natin ito mga paps. Ito lang naman yan. Paikot lang. Tapos checkin natin kung ano yung maingay, umiingay. Unahin natin tong cover niya. Ayan, alin. Tsaka ten millimeters.
Tapos, syempre, checkin nyo mga paps yung pulley nyo na. Kung mayroon ba siyang lalim. Ito, wala pa. Tingnan natin yung mga bola. Ayun. Ayun mga paps. Alam ko na. Nalaglag na lang yung ano niya. Oh, ito. Yung slider piece. Ito. Tapos yung mga bola niya. Uh-huh. Pwede pa naman. Wala pa naman kanto. Tapos yung rampahan, checkin nyo rin mga paps. Ayan o, yung rarampahan ng bola. Ayan. Checkin nyo kung malalim na ba yung ano niya. Ito okay pa. Ito nakita kong problema mga paps. Oh. Ayan oh, ang luwang niya na oh. Ito nga, nalaglag na lang yung isa eh. Oh. Hmm. Wanglo na, wanglo. Ito yan. Malamang ito yan oh. Oh, nawarak na rin eh oh. Kita ba? Ayan oh. Oh. Itong ano niya. Pwede pa naman. Hmm. So ito lang bibili natin mga paps. Ito. Ito lang ang problema niyan malamang. Ito. Ayos naman eh. Belt. Okay pa. Ayan oh. Ganyan mag-check ng belt mga paps oh. Tingnan nyo kung may crack-crack. Kahit maliliit. Pwede pa to. So ayun lang. Yan, bili muna tayo nito mga paps no. Tapos testing natin mamaya kung may lagutok pa rin. Yung lagitik.
A few moments later.
Yan. Ito na. Ito na may-ari. Nakakuha na siya.
Layo ng binilhan ko nito, boss.
Malayo.
Oh, wala talagang mahanap.
Ito, oh, sakto yan, oh. Genuine, ah.
Kinabit na nila. Ang sukat ba talaga?
Ah, okay. Ito na. Ito na mga paps. Sakto na to. Ito siya. Pang Mio. Ayan. Sukat pala Mio. Lahat yata siguro ng Mio. Sukat siya. Okay, salpak natin. Yan mga paps, no. Yung, ito, ito. Hindi siya wanglo. Pag sinalpak mo, medyo, ayan, oh, medyo masikip, oh. Pag sinalpak mo siya. Hindi nyo rin naman mababaliktad yan mga paps, no? Pag baliktad, oh. Ayaw niya naman pumasok. So, hindi kayo malilito dyan. Ayan. Tapos yan, oh. Oh, medyo matigas. Hindi gagaya kanina na medyo, ano, wanglo-wanglo. Tapos, <clears throat> testing natin dito. Kung maluwang pa rin ba. Ayan mga paps, oh, di ba? Mm. May play siya, pero konti lang. Hindi gaya kanina na ano. Mm. Sige, salpak natin sa motor mga paps. Siyempre, linisin muna natin. Pag binuksan nyo mga paps, pag sa inyo, pwede sabay nyo na rin yung linis. May ano naman, degreaser, gasolina. Pero pag gasolina gamit nyo, iwasan nyo lang mabasa yung mga oil seal. Kasi, siyempre, namamaga yan. Maganda yung may ano, mga degreaser. Or ako, ginagamit ko rito, krudo. Pero ngayon, ano naman, medyo malinis pa naman. Tapos yung torque drive niya is may grasa pa naman. Ayan o. May grasa pa naman siya. So, hindi ko na siya bubuksan. May video rin naman tayo niyan mga paps, no? Lagyan nyo ng konting grasa. Ito. Grasa na ano mga paps, synthetic. Konti lang. Hapyaw lang. Padulas lang talaga siya. Ayan o. Hapyaw lang siya. Kasi, pampadulas tsaka para iwas ano, stock up. Kasi ito nag-stock up to pagka napapabayaan. Uh-huh. Ayan. Salpak na natin to.
Tapos washer. Ayan. Lagyan na natin yung bell. Punas-punas. Yung lining okay pa naman. Hmm, kapal pa. Yung bell okay pa. Belt. Yung arrow punta ron. So pag ganyan. Ayan mga paps, no. Idiin nyo muna dito, no. Para yan, no. Para pasok na pasok yung belt. Ito ingatan nyo mga paps. Dito. Kasi pagka konti lang nakain ng ka yung ngipin nito, dyan na ano yan, dyan nag nag ano yan, tawag naglulustred, nag ano, nabubungi dito. Kaya dapat pinipiga nyo tong belt yan, no? Ay yung belt, belt. Yan, yan. Tapos ganyan yung washer. Lock. Kamayin nyo muna mga paps bago nyo barilin. Para sure. Tansyahan, tansyahin nyo lang mga paps. Mas maganda meron kayong torque wrench. Pero sa akin, tansya lang ginagawa ko dyan. Yun, testing natin mga paps. Paandarin natin kung mag-iingay pa rin ba. Yun, wala na mga paps. Hindi na nag-iingay. So, ganun lang mga paps, no. Ayan, hindi na siya nag-iingay, oh. Wala na yung lagotek. Lagotek, tok, tok. Pero, pagka nilagay natin yung cover, tapos nag-ingay pa rin, tayin ko nga muna. Wala na siyang ingay na mga paps. Pag nilagay natin yung cover, tapos nag-iingay pa rin, ah, malamang itong belt. Pero, malamang hindi eh. Kasi, iba naman ang tunog ng pagpag ng belt eh. So, wala na yung lagitik. Pero, testing natin, lagay natin yung cover. Kung may maingay pa rin ba.
Yun. So, testing natin mga paps. Pandarin natin. Yun. Oh, wala na mga paps. Wala na yung lagutok. Yung, yung lumalagutok siya, wala na. Yan. Ganun lang mga paps, no? Pagka ano, pagka may nag-ingay sa inyo, ah, syempre, anuhin nyo muna kung panggilid ba or makina. Yan mga paps, sana may nakuha kayo kahit paano, no? So, ngayon, yan lang muna mga paps. Adios. And salamat po. Lumalagotok, oh.
Forget what they doing, keep on.